Ako dito. Siguro sila sa
Akyat pa tayo yan. Ano ba meron sa taas?
May mga ano dito, bilihan ng mga
Linaw ng dagat dito.
Kapit na siya sa dagat. Ang sarap maligo. Aray ko. So, okay tayo sa ano. Guys, it's so steep. Ayan yung ano. My goodness. Yan sila. Ano ba meron dito sa lighthouse? Init. Ito po yung lighthouse. Oh.
Uh, at the parking area, sir.
Excuse me. Ano meron dito? Ah, ganito lang pala. Ayan. Mainit. Ito. Yung lighthouse nila. Ang Bojeador Lighthouse. Ayan. Ayan. Ganda. Yan. Yan sila, ang aking mga tropa. Ayan.
Tayo Bulacan, Pampanga, Tarlac, Pangasinan.
Ayan. Cebu. Ito po yung higaan. Inaantok na ako. <laughs> Ano bang meron dito sa kabilang part? Ah, ito yung lampar. Ano tawag dyan? Gasera? Ayan, ito yung mga litrato ng yan, lighthouse.
Sige, sister, tuloy po. Bale, ito pong lighthouse is one hundred thirty-three years na po. Sinimulan po siyang ipatayo noong eighteen ninety. Natapos po siya eighteen ninety-two po. So, bale, two years po siyang binild po by forced labor po. Kasi yung mga Pilipino po is alipin lang po ng mga Kastila po dati. Then ito po yung old parts po or original po na parte po ng ilaw po.
Okay.
Bale, ito po yung dating nasa taas po. Ito po yung Fresnel lens po, reflector po siya dito.
Mm.
Gasera po siya, sir. Ano po siya, apoy po yung lumalabas.
Ah, okay.
Then ito po is connected po siya sa light pressure vessel po. Ito po yung nagsusupply ng gas po. Kerosene gas po. Kinukuhaan po siya ng mano-mano po para umilaw siya, na magdamag po. Then noong two thousand five po, yan na po siya, powered by solar na po.
Mm.
Matic na po siya nag-on and off po six P M hanggang six A M. Hanggang ngayon is operational pa rin po.
Ah, operational. Wow naman.
Then ito po yung sample ng bricks na ginamit po sa lighthouse po. Meron po siyang halong honey, egg white and clay po, kaya po siya matibay.
Honey, white,
Honey, egg white and clay po.
Egg white and clay.
ah, egg white and clay.
Clay.
Yes.
Kasi yung itlog, di ba, malakas makakapit.
Buti pa yung ano.
Kasi wala pa pong semento nun. Kaya yun po yung nagpapatibay po or nagpapatigas.
Mm.
Honey, egg white and clay.
And clay.
Sister, may exam.
Wow naman.
Pwede po kayong mag-picture, sir.
May exam tayo pagdating.
Dito naman po sa kabila, sir, is ganito po itsura po niya dati. Wala naman pong nabago po, na-repaint lang po siya at saka na, na renovate lang po konti. Napalitan lang po yung mga sira-sira po. Yung kapis po is hindi na po siya original from Spanish era po.
Mm.
Tapos nilagyan po siya ng semento para ma-preserve po yung, yung bricks po kasi nasisira po siya.
Ah, ni ano ng semento.
Bale, yan po yung solar po. Ito naman po yung kuha ng modern lighthouse lens ng malapitan.
Oo.
Yung dati po is paikot po, ngayon po is blinking na.
Ah, six,
Pinicturan na lang po siya kasi hindi pwedeng akyatin po.
sixty-four steps po ito.
Hindi po kasi pwedeng makita.
Ah.
Yes, sir. Kasi affected po siya ng lindol po, may mga falling debris po siya, kaya for safety lang.
Ah. Okay, guys, yan yung steps.
Pero maganda po mag-picture dito, ma'am, kung gusto mo mag-picture ng group pictures. Po, itong mga kahoy po original.
Yan, ang galing oh. Gawa sa bricks lang.
Ay, sa taas siya, oh.
Bricks lang yan, guys. Walang bakal.
Yan, mag-group picture na tayo.
Ang galing.
Maganda po dyan, sir, mag-picture.
Ay, hindi nga lang pwedeng pumasok, guys, kasi
Pag-proud nyo po yung tao.
ano, delikado daw pa, ano, akyatin kasi yung hagdanan.
Pero maganda po yan, background po natin yung
Ang ganda. Ang dami ang hangin dito. Ito lang, guys.
Yes, ma'am.
Yes, ma'am.
Upo kayo isa-isa, oh.
Background niyo po yung high voltage at saka blue na tali.
Isa-isa.
Yan yung lintels, diba? Yung patterns ng bricks.
Absent! Pala pala maritime.
Yan. Tingnan niyo yung mabuti yung pattern ng bricks.
Louie, wala pa tayong video. Huwag kang bumaba.
Ba, wala gi.
Dan, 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 dan.
Tingnan yung pattern ng ito.
Mamaya doon.
Yan yung ano.
Dito kita, oh.
Sana si Ate Malo.
Ma'am, nandito pa ako, ma'am, sa taas.
Ayan.
Oo, okay lang.
Lighthouse. <laughs> See you next time pag may jowa na ako. <laughs>